Uh, tapilok lang po.
Sige, hubarin mo yung shoes mo.
Pwede rin naman.
Yan, hubarin mo na. Para matesting natin. Sige, hubarin mo na rin yung isa. Kailan ka natapilok?
Nung ano pa po eh, March eighteen, mag-isang buwan na rin.
Sige. Roy, yung unan. Pag ginanito ko siya, idol, dito natin masusubukan pag sumasakit talaga eh. Ganito.
Hmm.
Pag ganito.
Ayan po.
Pag ganito.
Wala.
Pag ganito.
Medyo lang.
Medyo. Tapos yung pag ganito.
Opo, ito.
Okay. Doon mo malalaman pagka nagbago na yung ano. Kasi pag binaba ko na yun, pag nawala na yung sakit, goods na yan. Ang gagawin mo na lang dyan, susunod, may maiiwan pa rito konti na lang.
Opo.
Rest na lang mga is, limang araw. Nasa court ka na naman. Okay? Relax lang. Huwag mo lang lalabanan. Perfect na kagad yun. Okay, round twist. Sa mga tapilok, ulitin ko, yung mga sumusunod sa akin, tignan nyo, may mga tutorial tayo dyan kung paano ko hinahawakan. Huwag nyo lang gagawin to sa mga sobrang babata. Kailangan matansya nyo yun. Ano. Tapos yung mga may edad na. Kasi baka sumama yun dun sa may singit. Kailangan may tagahawak kayo kasi may makocompensate dun. Kailangan marunong kayo magtansya. Magbasa-basa kayo tayo ng anatomy. Yan ang key points natin. Para alam nyo yung mga madadamay. Hindi tayo sasablay. Okay. La. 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 No.
Hmm, konti na lang.
Oo. Lakad mo. Yan yung sinasabi ko. Pa, mga four to five days, nasa court ka na nun. Lakad ka.
Pwede na.
Check mo. Tingin mo.
Okay naman po.
Hmm? Hmm.
Okay naman. Eh, medyo na ano ko na po siya.
Ayan.
Kasi nakaraan sobrang sakit po.
Hindi mo maiganon.
Opo.
Sabagay, ikaw, ikaw, kasi alam niyo yan eh, sa pakiramdam niyo. Ako, hindi ko naman nararamdaman yung sakit niyo. Pero alam mo, <coughs> na-treat ka o hindi.
Hmm.
Na-treat o hindi?
Na-trip po.
Thank you. Okay, wag lang, wag mo lang basahin ha.